Pila ka mga residente malapit sa Ungka Flyover nagakabalaka bangod sang nagakataktak nga debris sa proyekto. Pag-usmod sang duta sa idalom sang flyover normal suno sa D P W H six bangod sa padayon nga rectification. Si Zen Kilantang Sasa nakatutok live sa Barangay Ungka dos, Pavia, Iloilo. Zen?
Jert, hindi lang ang mga residente ang nagakahangawa sa pagkalahulog sa mga debris halin diri sa ibabaw sa Ungka Flyover, kundi pati man ang mga nagalabay nga mga motorista. Nasaksihan ni Manong Cornelio ang pagkalahulog sang debris halin sa Ungka Flyover. Suno sa iya, maswerte nga wala siya maigo, pati man ang mga nagalabay nga mga motorista sa idalom sang taytay.
Ti ang mga debris na nahulog daw nagtupa sa kalsada. Ti ang bayi gani nga nagabantay sa salakyan, nakalumbos lang sa kag mahulog. Mga ala- alas tres to sa hapon sa Sabado. Kag alas kwatro, nahulog naman ang motor, lutay lang naigo.
Makitaan nga sa sini nga porsyon sa Ungka Flyover may mga litik sa diin ini ang nagkalahulog sa idalom sang taytay. Suno sa Department of Public Works and Highways Region six, bangod sang jet grouting activity nga ginapatigayon sa lugar, nagkalahulog ang mga debris.
It's nothing more of a concern ina kay tungod na sang aton nga pagfinishing sang una nga na, gin gin rectify ang deflection eh. So na, na, na nahukas na siya because of the movement sa aton grouting activity.
Matandaan nga ginkay-o ang Ungka Flyover bangod sang nakita nga vertical displacement of settlement sa Pier four, five kag six sadto nga ginconstruct sa International Builders Corporation. Samtang ginuyatan naman sang bag-o nga kontraktor nga Monolithic Construction and Concrete Products Incorporated ang rectification sang taytay. Natalupangdan man ang pag-usmod sang duta malapit sa approach sang taytay nga ginabanta yara sa two to three inches. Suno sa D P W H, normal lang ini bangod naga-borehole sila nga kabahin sang pag-rehabilitate sang flyover. Ang iban nga mga residente nga nagaistar malapit sa Ungka Flyover nagakahangawa nga mahalitan sa mga debris sang proyekto ilabi na subong nga tig-ululan.
Natural eh, base sa ulihi, apektado man kami kay nga ano mo, sige grouting nila.
Gilayon nga ginpangkuha sang ahensya ang mga debris sa taytay agud hindi na makatugas sang peligro. May team naman ang D P W H nga nagabantay sa taytay agud magmonitor sa sitwasyon. Jert, suno sa D P W H, nagapatigayon sila sang seismic test kada adlaw agud malantaw ang epekto sang jet grouting activity sa tinutuyo nga malabot ang matig-ang nga porsyon sang duta nga ginatindugan sang Ungka Flyover. Jert?
Madamo gid nga salamat Kapuso Zen Kilantang Sasa.